Hi mga kalibot suroy, nakalibot na ba lahat dito sa Almeida Street, Pateros, Metro Manila? Dahil nandito na ang Unlimited Black Lechon. First in Metro Manila na may unlimited regular lechon and unlimited lechon de negra. Ang lechon nila pinapahira ng tinta ng pusit kaya naging black lechon. Hindi to sunog. Nag-crave talaga ako ng lechon kaya ako nagpunta dito sa Metro Manila. Nandito na pala authentic Cebu Lechon. No need to go in Cebu dahil nandito na sa Metro Manila ang legit na authentic Cebu Lechon. Pangmalakasan na legit unlimited lechon. No time limit. Talagang dinadayo.
Hi po. Nandito po ngayon si Libot SuRoy dito sa Magellan's Lechon sa Pateros. So iniimbitahan niyo po lahat na dumayo dito sa Pateros, sa branch namin. In-offer namin is yung Black Lechon, Lechon de Negra, first in Metro Manila, and also authentic Cebu Lechon. So ito ay masarap talaga. So, dapat bisitahin niyo dito, matry niyo. At meron din kaming unli lechon. So napaka-affordable na unli lechon namin. So first also in Metro Manila, na nagkaroon ng unli lechon. And meron din kaming ngoyong, siomai, chorizo de Cebu, ibang luto pa na may sahog siya na lechon, like lechon sisig, lechon shawarma, lechon pizza, at marami pa. So, yun lang. Meron din kami sa GrabFood at Foodpanda. So, nag-accept din kami ng whole lechon, saka yung per kilo. So, yun lang. I-like nyo lang si Libot SuRoy at sana ma-enjoy nyo yung lechon namin, Cebu Lechon. Maraming salamat po.
Yun. Kamusta mga kalibot Suroy? Dito si Sir. Oh. At napadayo ako dito sa Pateros, sa Almeida Street para tikman yung kanilang black Cebu Lechon.
Cebu Lechon.
Baka mamaya tanungin niyo kung bakit black.
Kasi may
Ano tawag sa pinapahid nila yung ink ng pusit, kaya black.
pusit. Galing pa ng Cebu.
Akalain niyo yung sunog. Pero hindi, ito. Ito yung skin niya ngayon. Crispy crispy yan. Tikman nyo rin. Punta kayo rito sa Almeida Street.
Pateros.
Ang pangalan ng kanilang lechon house ay Magellan's Lechon. Dito yan sa Pateros, Almeida Street.
Ito yung menu nila. Screenshot ninyo na lang po. First time kong kumain ng lechon de negra or black lechon.
Hi mga kalibot suroy, nandito pala tayo ngayon sa famous Cebu Lechon. Nandito na po sa Metro Manila, dito sa Pateros, ang Magellan Lechon. At itry natin yung lechon nila, na black lechon. Ito po, yung bago nilang lechon.
Grabe mga kalibot suroy. Crispy crispy yung balat. Note yung lasa. Yung balat niya. Ang sarap guys. Nagti-trending kasi ito sa mga social media kaya pumunta ako dito sa Pateros. Tikman natin yung lechon nila. Bagong luto lang to mga kalibot suroy. Ang lambot. Maka-only rice ka talaga nito mga kalibot suroy. Nag-order ako nito mga kalibot suroy. Yung black lechon nila.
Tikman naman natin yung lechon sisig nila. Mouth-watering. Grabe, perfect combination. Ito naman po yung Chorizo de Cebu. Flavorful ang laman. Parang nasa Cebu ako. Ito naman po yung special ngohiong nila from Cebu. Grabe, sobrang sarap at ang daming laman. Siomai sa Tisa, you must try this one. Sobrang sarap, panalo. Legit from Cebu. Famous Cebu Lechon, pangmalakasan na legit unlimited lechon.